Fifth night, everyone. Say hi, everyone. Thank you, Neema and Andush. Ayan, hanggang doon. Ang daming pila, everyone. Sobrang haba ng pila. Pero okay lang sa akin, isang sopas lang. Yan. Andito, mga kasama. Oh, ayan, oh. Kitang-kita ng pagsubo. Jessica Subo, ayan. Okay, 1, 2, 3. One more. Thank you, Neema and Andush. Yes. Take picture. Yes.
Hawakan na nga dito.
Punong-puno <laughs> dito. Hanggang doon. Punong-puno kami ng bonggang-bongga. Jen, sorry Jen, meron ba dyan sa ano? Meron ba dyan sa iyo, sa Netanya? Sorry. Narito ang Luca. Oh, diba?
Kasama ng sopas yung laman.
Hindi mas na wala na. Gusto kong humingi doon.
Uwi na lang.
Gusto kong humingi doon sa ng ano, si Ate Luz ba to? Hello, picture. One more. Oh. Oh, diba? Luz. Oh, doon sa may foyer. Punong-puno rin ng loob ng foyer. Oh. Grabe, ang dami. Ang dami ano. Kitang-kita, ang dami. May mga pansit spaghetti. May pansit spaghetti doon. Bongga. O, dito tayo. Ang dami rin tao dito. Ayan. Ang daming tao dito. Nagsisiksikan sila. Ay, di na naman pala luwa. Picture 10. 1, 2, 3. Okay, one more. Okay. Ella! Yan o, sila dito. Thank you, Neema. Thank you, Ando Saishu.
Ashley! Yes! Ang daming bata.